Ngayong gabi pala mga idol, ang ulam namin ay binisaya na sabaw. Lagyan natin ng saging na saba at pichay. Siyempre hindi mawala din po yung bulad. Kaya nagprito din po yung panganay kong anak mga idol ng bulad. Hello po mga idol, magandang gabi po sa atin lahat. Nagbili pala ako mga idol ng cornetto kasi gusto ko rin na makatikim yung mga anak ko sa ice cream kasi minsan lang po yan sila makakain tulad ng ganyan na mga pagkain mga idol. Tapos mga idol ay bumili po ako ng one fourth kilo ng karne. Sakto naman po yan sa amin. Kaya magluluto po ako ng sinabawan. Bali binisaya to mga idol ha. Tapos mga idol ay pinakuluan ko muna yan ang karne. Tapos nagayat po ako ng mga rekado tulad ng saging. Siguro mga idol hindi naman po tumatawag natin na puchero kasi wala naman po tong karot at saka patatas po mga idol. Pero kung sa amin to ay binisaya lang tawag nito mga idol. Parang sinabawan ba? <laughs> Ito pala mga idol ay simpleng luto lang po to para sa aking buong pamilya na makakain po kami ng masarap na ulam tulad ng karne. Bihira lang talaga kami mga idol sa totoo lang makakain ng mga ganitong ulam. At shout out pala kay Idol Ronel Lagat mga idol. Maraming salamat po sa panonood. Tapos mga idol, naglagay ako ng kaunting mantika at nagisa na rin po ako ng mga rekado at nilagay ko na rin po at sinunod ko na po yung pinakukuluan nating karne ng baboy na one fourth kilo. Naglagay na po ako ng sabaw mga idol, tubig. Sakto lang po talaga mga idol. Tapos pagkatapos po ng tatlong minuto at ayan po ay malambot na din po yung balat at taba at laman. Sinunod ko na po nilagay po yung saging saba natin mga idol. At tinakpan ko naman po ulit at binuksan ko. Katapos ng isang minuto, nilagay ko po yung pechay natin mga idol. At ayan, halo-halo ko lang mga idol para maghalo talaga po yung lasa. Tapos tinikman na natin mga idol. At bago ko yan natikman mga idol ay naligo po muna ako kasi sobrang init po galing sa trabaho. Luto na po yan mga idol ay tinakman ko na po mga idol at naghugas na rin po ng muka yung anak ko kasi kakain na tayo.
Lord, salamat sa po sa mga pagkaon, Lord. Salamat sa gracias. Amen.
Yan, kain tayong lahat mga idol. Yan, thank you Lord. Masayang hapunan ngayong gabi mga idol sa aming pamilya. Siyempre, hindi mawala yung bulad. Tapos ito, nakabili tayo ng one fourth kilo ng karne. Tapos nilagyan ko ng saging at saka pichay mga idol. At ayan po mga idol, napasubo po si Ate Gwen Gwen at siyempre ang buong pamilya ay masayang tingnan habang kumakain po mga idol. Tayo din po ay humigop ng sabaw para matanggal din po yung pagod natin sa trabaho. Yan mga idol, si Mikmik, naparami yung kain at tayo naman po ay sinawsaw natin yung taba ng karne ng baboy at napakasarap po talaga mga idol. Subukan nyo rin to mga idol, magluto ng ganito tapos isawsaw nyo po yung taba ng baboy. Sa suka mga idol, na may sili ay napakasarap po. At shout out pala sa lahat ng mga O F W mga idol. Maraming salamat po sa panonood at suporta po palagi ninyo. At sa lahat po ng trabahador ng Pinas, ingat po tayo palagi. At sa mga baguang followers natin dyan mga idol, welcome na welcome po kayo dito sa page namin ng Parekoy De Zamboanga. Maraming salamat po sa suporta palagi mga idol. Bakit kaya mga idol kapag meron sabaw tapos meron din tayong bulad o daing, bakit kaya masarap talaga yan kapag pare silang dalawa po? At kung naabutan mo to ang part ng video na to mga idol, pwede mo rin to i-follow at i-share at mag-iwan na rin po mga comment mga idol para malaman namin kung saan umabot yung video namin. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga idol.